Hey mga Explorer, magandang buhay! So for today's video, we are going to Cawayan Falls. So way back to my kubo narerentahan sa Real. So nakita namin ang signboard na to. So let's check it out. May entrance fee na twenty pesos per head at ten pesos para sa motor if motor ang iyong dala. At don't worry mga ka-explore, ang motor nyo ay very safe kasi mayroon tagabantay. Sabi nila is three to five minutes walk from the road. At mararating na natin ang Cawayan Falls. At dahil daw summer today, kaya medyo konti lang yung water ng falls. So it's okay. Ang mahalaga, may tubig pa rin. Sabi din nila around April onwards, basta walang ulan ay natutuyuan ang falls. Kaya marami rin daw nagre-refund ng mga tourist na pumupunta dito. Malinis at malinaw ang tubig ng falls.
Ha?
So mabato yung dadaanan natin, kaya be careful kasi may mga bato na sumasayaw. Kaya be sure na kapag aapak kayo sa bato ay yung talagang strong.
Ay, meron pa.
May mga bato rin na madudulas kasi may mga lumot na. After three minutes, narating namin ang waterfalls na sinasabi nila. So yun nga, yung in-expect namin is malaki yung falls. Pero dahil nga summer, ganito lang yung nadatnan namin. Para lang siyang sapa at ang waterfalls niya ay maliit lang.
Kung wala akong regla, kumaligo talaga din eh.
Kahit ganito yung tubig niya, marami pa rin mga pumupunta mga kabataan at dito naliligo. Malalim din dito kaya kapag hindi ka marunong lumangoy, kailangan laging may kasama. May nagtatanong kung umabot daw dito ang signal. So smart lang ang meron at hindi ganun kalakas. Ang Globe, T M at dito SIM ay walang network. Pero sa mga tindahan, merong mga piso net.
Picture mo ako dito.
Thank you for watching. Please like and subscribe. See ya!